Okay mga boss, welcome back. At ito may gagawin tayong crown. Lagay muna natin dyan, crown. Yan. B F ten W active subwoofer. Ang maximum power niya ay one hundred sixty watts. Yan. So itatry natin to kung ano, kung anong problema. Kasi pangit daw ang tunog sabi ng may-ari. Bali binuksan ko na to kasi ginawa natin ng review. Ngayon, subukan natin i-testing. Ilagay ko muna dito yung cam natin. Tingnan natin, okay. Okay yung anggulo. Lagay tayo ng audio. Yan. Okay. Power on muna natin. Muna natin i-power on. Yan. Okay, nag-switch na yung relay. Parang may lagapak nga. Yan. Hindi ko lang alam mga boss kung maririnig nyo, parang lumalagapak. Parang lumalagapak yung speaker. Hindi naman sa ano. So tingnan natin mga boss kasi parang lumalagapak yung speaker. Ah, uh, buksan natin yung pinaka-speaker mismo para makita natin yung muka. Parang duda ako sa speaker eh. Medyo mabigat. May kabigatan to mga boss. Tanggal na yung dikit dito. Tanggalin natin yan. Yung speaker niya kasi naka-down fire.
Okay, mabigat-bigat din tong ano niya. Uh, baka mahulog yung pinaka paa o pinaka clearance. Lagay natin dito. Ito yung pinaka speaker niya. Tingnan natin kung ano nangyari dito. Ah, ni-repair na to. Warak na yung ano eh. Parang yung speaker na may problema mga boss. So tuloy tayo, parang ano na eh. Parang ni-repair na lang to, hindi ko sure oh, kasi nakano na. Paandarin nga natin. So sira nga yung speaker. Ang sama ng ano, parang na-repair na tong speaker oh. Ang sama ng itsura niya. Try natin buksan. Speaker nga mga boss, masama na ang tunog. Ay, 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 ay. Gastado na siya eh. Ito yung pinaka-speaker niya oh. Ni-repair na rin pala to dati eh. Kaya lumalagakpak na. Tapos yung ano, yung klase ng pag-repair niya, mga boss, yung klase ng pag-repair niya, hiniwa dito. Ah, hiniwa to. Ayan, mapapansin nyo may ano, may sugat siya. Hiniwa siya dito, ayan.
Ayan, nakada-, nakarugby oh. Kinalas tong ano, kinalas tong pinaka ano, pinaka dito niya. Tapos ni-rewind. So tingnan natin. Kalasin natin. Tapos tatanungin ko yung customer kung ano, kung palitan na lang ng speaker. Siguro dito mas maganda palitan na lang para sure. Tanggalin natin yung, yung speaker ang masama ang ano eh. So anong nangyari dito, yung, yung repair nga na tinanggal to, then pagkatanggal, pininturahan na nga lang, oh, ayan oh, tinabas pa dito yan para ma-align. Kaya lang masama na yung tunog niya eh. Ito ang dahilan. Kausapin ko muna yung may-ari kung anong gagawin. Okay mga boss, wala pa yung may-ari. Naantay ko mag-reply. Ang tagal mag-reply. Kalasin natin to, alamin natin kung ano, kung bakit. Bakit na galgal yung tunog. So, meron na So, hindi na pwede mo nilinis. Kaya pag ito yung sinasabi ko mga boss. Ayan. Kung mapapansin niyo yung kung mapapansin niyo yung ano, talagang hin-, hin-, hinati siya dyan, oh, ayan oh. Lagyan natin ng thinner yan. So, dito na tayo sa may na. Ayan, parang lang. Ito yung sinasabi ko mga boss. Ayan. Kung mapapansin niyo yung kung mapapansin niyo yung ano, talagang hin-, hin-, hinati siya dyan, oh, ayan oh. Lagyan natin ng thinner yan. So, dito na tayo sa may na. Ayan, parang lang.
Ito yung ganyan. Yan yung nangyari mga boss. So hindi na kinalas to ng unang gumawa. Mahirap din kasi talaga tanggalin to eh. Matrabaho. So pinaka madali ay dukutin nyo sa ilalim tapos paikutin yung cutter katulad nitong ginawa niya. Ah, mabilisang teknik yan sa mga ano, sa mga bilisang gawa. Tapos i-rugby mo na lang. So kinalas na tong buo. Kinalas din siyempre tong ano, ah, pinaka ano, pinaka dust cap niya, tapos ni-rewind. So ni-rewind na to. Ano ba nangyari dito? Ba't lumalagapak yung tunog? Kung mapapansin niyo yung mga ano mga boss yan. Yung signs na sumasayad yung ano, sumasayad yung coil yan. Pag tumutunog, syempre sobrang laro ng ano. Yung mga low frequency kasi masyadong malaro yan mga boss. Sumasayad siya. Ayan, sumasayad siya. Tapos dito, mapapansin natin, ayan oh. Yung part na yan na ano, nasobrahan natin sa kapal yung pag-rewind. May nahabol silang ano, uh, pinatong na lang. Ganyan po yung pagka-rewind. Ano ba the best dito? Kung ako, uh, palitan na lang ng isang buong speaker. Ngayon, pwede naman tong i-repair. Maobliga ka magpalit ng ano, ng pangit na kasi itong ano eh. Pangit na kasi ito, lalo na rubberized, so nagkakanda pitak-pitak na. So magkakaroon na ng lagapak yan pagtunog, oh, ayan oh. Yung mga pinagkalasan, ayan oh, nagkaroon na ng damage. Pangit na kasi pati itong ano, uh, napansin natin hindi nga nadikitan lahat. Pangit na kasi pag tutunog yan. Katulad nito, tingnan mo. Ayan oh. Yan. So palit lahat yan, bihis lahat yan kung i-repair. Bihis lahat, tapos ano, uh, saka naman ikakasa. Antayin natin yung go signal ng may-ari kung i-repair to ano. May nabibili naman ng ganitong coil, tapos ano. Yun lang mga boss. Okay mga boss, ha, tuloy natin tong ano. Nakabili na pala ako ng speaker, mamaya ipapakita natin. So nag-request yung may-ari. Eh, sabi ko sa kanya, na-report ko naman na nung tinesting ko to, okay naman, uh, well function naman siya, pati yung switch. Pero sabi niya, palitan na rin para makasiguro daw, kaya tatanggalin natin do, then papalitan natin ng panibago. Nakabili naman ako dyan ng switch at saka yung potentiometer, meron pa naman ako nito. Tapos yung speaker, ito. Nakabili tayo ng speaker mga boss. Andito yung speaker, iangat natin yung ano, camera kasi hindi ata makita.
Aha. Yung speaker niya Crown din. Crown din yung binili natin. Uh, sabi ng may-ari parang naloko ata siya sa pinagbilhan niya. Hindi lang natin alam kung saan doon. Pero ano, uh, tawag dito. Ito yung nabili natin na pang subwoofer talaga na ano. Ayan oh, S W Pro, uh, Pro S W one thirty, one zero three M, yan. Yan, professional series subwoofer. Ito yung ano, may screen na siya mga boss. Ayan. So ikakabit na lang natin yan. Sana kumasya doon sa lagayan para wala tayong problema. Kung hindi, baka gawan ko pa ng paraan na lakihan yung lagayan. Tingnan ko na lang kung ano. Ah, dalawa po terminal niyan. Ayan. So gagawan din natin ng hiwalay na video yan. Ayan. Tabi muna natin dito. So yun lang mga boss. Uh, update ko kayo pag napalitan to. Tapos titesting natin doon sa box kung anong gagana. Kung ano na. Wala naman siya problema talaga dito. Kaya lang ano, uh, gusto lang talaga ipaano ng may-ari pa makasiguro. Okay, ayan na mga boss. Uh, binalik na natin yung washer. Then ito na yung mga pinagtanggalan. Pinagpuputol ko na yan para maidugtong dyan. Yan. Mga kailangan natin. Yung switch. Kahit wala namang problema, palitan natin as requested ng may-ari para ano, uh, makasure siya na wala nang ano. Ibalik ko na doon din. Ano, ah, uh, napakita ko na yung speaker, di ba? Kaya lang gabi na ngayon mga boss, hindi tayo makakapagpa-testing nito. Bukas na lang siguro. So, ayan na mga boss, naibalik na natin. Ito na yung speaker. At okay na yan. Hindi lang natin maano ng matagal kasi wala pang ano, paa. Yung ano pala, hindi na natin ito may babalik yung takip. May cover naman siya. Yan. Lakas. So mapapansin nyo pag nilagyan natin ng ano, uh, lagyan natin ng plastic. Lakas na ng bass. Lakas ang bass. Pag may ano. So okay na siya. I-test, i-ano ko na lang, i balik ko na lang yung pinaka-stand niya dito. I-testing natin uli. Ayan siya mga boss, okay na.
Hindi ko lang alam kung magandang pi-, pick up ng ano nito kasi low frequency lang siya eh. Hindi ko lang sure. Pero sa actual, napakaganda ng tunog mga boss. So tapos na siya, text ko na yung may-ari. Ayan yung nangyari sa ilalim mo. Okay, maraming salamat mga boss. At hanggang dito na lang yung vlog natin. Uh, God bless po sa ating lahat.